Hello mga kapapael, kumusta kayong lahat mga kapapael? Buti naman at medyo tumigil yung pag-ulan kaya naisipan natin na ating bawasan ng kaunti itong tibig dito sa tabi ng bahay kasi baka mamaya ay matirhan na to ng kung anong mga mangangagat. Siyempre pagka magubat eh may posibilidad na mag-stay ang mga ahas-ahas diyan. Para tayo ay laging safe ay linisin natin pag may pagkakataon, tabas-tabas din para malinis ang paligid at malayo tayo sa pupwedeng puntahan ng mga ahas-ahas. Ay ilang buwan din yan tuwing ako uuwi aking nililinisan. Ay pag minsan medyo natagalan tayo makabalik, kaya pagbalik natin, madami na uli ang dahon ng ating tibig. Dati mataas yan mga kapapail, ay pinaputulan ko. Nagtira na lang ng kaunti at well, dati inaakit ko pa yung pagka aking pinuputulan eh. Ay ngayon yan, mababa na lang. Sa susunod, kakalbuhin na natin lahat uli. Ay medyo mainit yung hulab ng araw ngayon kaya dito na lang tayo sa gilid-gilid at nakisuyo lang akong pakibidyo-video sa aking apo, sa pamangkin. Siyang aking taga-video at nagrereklamo nga na mainit daw. Kaya sabi ko siya, ay kay doon sa lilom at nang hindi ka mangitim, ay makapal-kapal na din kaagad ang mga sanga-sanga at dahon-dahon eh. Medyo iniingat-ingatan natin ng kaunti yung pagtabas at baka madali yung mga sampayan. At saka may mga tali dyan ng nakahatak sa poste, baka matamaan natin at maputol. Kaya ala-alalay lang ang ating pagtabas mga kapapael. Ay siyempre, pahipahinga din at papagod din eh at mainit. Ayan oh. Talagang singkad ang sikat ni Haring Araw. Ay mas mainit yung pakiramdam nung katatapos lang ng ulan na biglang sumikat yung araw, eh talagang mas damang-dama yung init eh.
Kaya isa pa, madaming bato dyan sa puno, eh, baka mabingaw yung gulok, eh, panghiram laang natin. Kaya medyo hinay-hinay lang tayo ng pagtaga. Nakakahiya sa may-ari pagka nabingaw. Oo. Ay maya-maya yan, eh, linis na. Oo. Mabilis lang namang tabasin at maliliit yung mga bagong tubong sanga, mga kapapael. Ay siya nga pala mga kapapael, kung sakaling mapadaan sa wall ninyo itong aking mga video, eh, palambing naman. Pa-subscribe naman sa ating YouTube channel mga kapapael. Sinisikap din niya nating upload-uploadan kahit pa minsan-minsan. At baka sakaling dumami din ang ating maging followers. Hindi natin kasi inaasikaso ng matagal yung ating kot, tayo medyo naging busy din.